Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Ayan, Sir Ray, lahat ba ng miyembro ng PhilHealth ay maaaring mag-avail nitong mga benepisyo sa ilalim ng YAKAP?
Yes, lahat po tayong mga Pilipino ay dapat po ay masakop ng mayakap, no, ng atin pong YAKAP program. Ito po ay open sa lahat ng Pilipino. Ang atin na lamang panawagan, sana po kayo ay maghanap na ng YAKAP Clinic na inyo pong kung saan gusto nyo po na sila ang mag-aalaga po sa inyo. Yung atin pong konsulta package providers, no, eh sila na rin po yung ating YAKAP Clinic. Kaya sa ngayon, as we speak, Ma'am Kathy, meron na tayong higit sa 3,000 na mga YAKAP Clinic sa buong bansa at nagpaparami pa ho tayo ng YAKAP Clinics. Kaugnay niyan na may nabanggit tayong gamot, mag-a-accredit na rin tayo ng mga butika.
Ayan, para hindi nauubusan ng gamot kasi minsan, 'di ba, nauubusan yung mga, lalo na yung mga maliliit na health center na kasali sa konsulta.
Correct.
So ngayon pati botika.
Yes, dahil nagta-transition tayo, Ma'am Kathy, ngayong taon yung 21 drugs and medicines, nasa ilalim pa yan nung capitation, no, under the old primary care package natin. At yung 54 drugs and medicines naman under gamot, eh tuloy na rin po nating ipapatupad dyan. Pero sa susunod na taon, eh pagsasama-samahin na yung lahat ng 75 drugs and medicines under the PhilHealth Gamot sa ilalim ng YAKAP program. So mag-a-accredit po tayo ng mga butika, no, ng mga farmasya. Kasi pagka niresitahan po kayo ng inyong YAKAP Clinic provider, ng YAKAP Clinic, ay yung reseta na yon, merong code doon, ipapakita lang nila yon doon sa accredited gamot facility, doon na sila kukuha ng mga gamot.
Thanks for watching!
Okey.
Please don't forget to like, share, and subscribe!